Kumusta mga kasaliksik? Ang sasakyang pangilalim ng karagatan na kung tawagin ay submarine ay ang isa sa pinaka may pagmamalaking imbensyon sa ating kasaysayan. Dulot na dahil dito ay nakakayanan nating imbestigahan kahit pa ang malalim na parte ng ating karagatan na naging dahilan para makatuklas din tayo ng mga nakapangingilabot na bagay. Kaya mula sa dambuhalang pusit hanggang sa lumalangoy na alien ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakakapangilabot na nadiskubre ng mga submarine sa ilalim ng karagatan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Giant Squid. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang ating karagatan ay naglalaman ng napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang nilalang kung saan isa na rito ay ang giant squid na kilala sa pagkakaroon ng pinakamalaking mata sa ating planeta at dambuhalang pangangatawan na kahit pa natuklas ang posibleng umabot sa labing tatlong metro ang haba ay sinasabing maaari pa itong lumaki sa sukat na hindi pa natin natutuklasan. Sa kadahilanang ang mga nilalang na ito ay naninirahan sa malalim na parte ng ating karagatan, kung kaya't hindi pa natin sila tuluyang napag-aaralang maigi at hindi pa rin natin kumpletong naiintindihan kung gaano na lamang kahigante ang kayang ilaki ng kanilang pangangatawan. Number nine. Underwater Spider. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng gagamba na naninirahan sa ilalim ng tubig? Ito ay ang diving bell spider na nag-iisang kilalang lahi ng gagamba na sinasabing ginugugol ang halos buong buhay nila sa ilalim ng tubig tabang kagaya ng mga lawa, kung saan sila naninirahan at para daw mabuhay sila sa ilalim ng tubig ay nadiskubre ng mga eksperto na ang nutrisyon na kinikailangan ng gagamba para lumaki ang kanilang katawan ay inilalaan na lamang nila sa pampalakas at pagpatibay ng kanilang sapot. Kung kaya't kahit na maliliit lamang ang sukat ng pangangatawan ng nilalang na ito, ay isa sila sa mayroong pinakamatibay na sapot sa lahat ng gagamba na kanilang ginagamit upang ikulong ang hangin sa isang bula na kanilang ilalagay sa pagitan ng mga halaman na tila ba magsisilbing oxygen tank nila habang sila ay lumulusong sa karagatan, kung kaya't madalang lamang silang aangat muli sa lupa para makahinga. Hindi man makamandag ang mga diving bell spider, ay mainam na layuan pa din sila dulot na ang kanilang kagat ay ang isa sa pinakamalakas sa lahat ng uri ng gagamba. Kung kaya't ang mga minalas na nakagat nito ay agad nagkakanda hilo-hilo at nagsusuka pa, na nagpapakita lamang kung bakit hindi magugusto yung pakialaman ang nakamamanghang gagambang ito. Number eight. Kalsada papunta sa syudad ng Atlantis.
Ang nawawalang syudad ng Atlantis ay sinasabing isa sa sinaunang kaharian na lumubog noon sa hindi malamang dahilan, kung saan ang nawawalang kaharian na ito ay posibleng nadiskubre na daw ng mga eksperto, kung saan ang natuklasan nila sa sahig ng karagatan ng bansang Bahamas ay maaaring magturo daw sa atin kung nasaan ang Atlantis, sa kadahilan ng matutuklasan dito ang tinatawag na Bimini Road na tumpok ng mga bato sa kailaliman ng tubig na noon ay sinasabing nabuo ng ating kalikasan mula sa paulit-ulit na pagtama dito ng alon. Ngunit ngayon ay madami ng mga taong nagsasabi na ang hugis parehabang mga bato ng Bimini Road ay nagpapakita lamang na ginawa siya noon ng sinaunang sibilisasyon na maaaring kapareha daw ng sibilisasyong gumawa din ng kaharian ng Atlantis. Taong nineteen sixty-eight pa nadiskubre ang kalsada na ito. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin sigurado ang mga eksperto kung ano nga ba ang sekreto mula sa pagkakabuo nito na sadyang mahihirapan daw masagot ng kahit na sino. Number seven. Sea Angels. Sa karagatan ng bansang Russia ay merong natuklasan ng mga eksperto na isang pambihirang nilalang na kung makikita mo ay agad mong aakalain na anghel na kaysa nasa kalangitan ay lumalangoy lamang sa karagatan. At ito ay ang mga tinatawag na Sea Angels, na isang uri ng mga sea slugs na may mga palikpik na tila ba pumapagaspas kung kaya't madali lamang silang mapagkakamalang mga pakpak. Bibihira lamang makita ang mga nilalang na ito dulot na sa malalim na parte sila ng karagatan naninirahan. Kung kaya't sa tuwing natutuklasan sila ng mga eksperto ay matinding gulat at pagkamangha ang kanilang naidudulot. Ang katawan ng mga Sea Angels ay nag-iilaw at nagliliwanag na naging dahilan para maging isa sila sa sinasabing pinakamagandang nilalang sa ating karagatan na talaga namang kukuha ng atensyon ng sino man. Number six. Mariana Trench. Dahil ang ating bansa ay kadikit lamang ng karagatang Pasipiko, ay sigurado kong alam mo na na ang lugar sa ating planeta na kung tawagin ay Mariana Trench na kilala sa pagiging pinakamalalim na lokasyon sa mundo, kung saan sa lalim nito na sinasabing lagpas sa isang libo, limang daan at limampung milya, ay kahit na raw baliktarin natin ang Mount Everest na pinakamataas na bundok sa daigdig, ay hindi pa rin naabot ang tuktok nito sa lalim ng lugar, na sumasagot lamang sa katanungan kung bakit hindi natin ito tuluyan pang naiimbestigahan. Walang kahit na sinong tao at teknolohiya ang kasalukuyang may kakayanan na lusungin ang kailaliman ng Mariana Trench, kung kaya't wala pang nakakaalam kung ano nga ba ang sikretong tinatago nito, kung saan ang tanging nalalaman lamang natin tungkol dito ay ang mga iba't ibang nilalang na naninirahan sa lugar na sadyang hindi pa natin natutuklasan kahit kailan.
Number five, Dambuhalang Siphonophore. Matagal nang kilala ng mga eksperto ang mga Siphonophore kung saan ang organismo na ito ay binubuo ng pinagdugtong-dugtong ng mga nilalang na kadalasang umaabot sa napakahabang sukat ng pangangatawan, kung saan ang isa raw sa pinakamahaba sa lahat ng kanilang natuklasan ay ang nadiskubre nila sa karagatan ng bansang Australia, kung saan umabot ang haba ng nilalang na ito sa isang daan at limampu't apat na talampakan, na talaga namang maipapakita sa nakuha ng videong ito, kung saan nagmistula ng paikot-ikot ang pangangatawan ng hayop na parehong nakamamangha at nakakagulat na makita. Number four. Namamatay na coral reef. Hindi na bago sa ating kaalaman ang ating planetang ginagalawan ay unti-unti nang nasisira at namamatay sa paglipas ng panahon, kung saan ang isa raw sa pinaka nakaranas ng epekto nito ay ang mga nilalang sa karagatan ng Hawaii, kung saan humigit kumulang isang daan at dalawamput apat na coral reefs ang nasira at namatay. Sinasabing dahil sa pabago-bagong klima ng ating planeta ay unti-unti nang namamatay ang ating karagatan, kung saan napakaraming mga coral reefs sa ating daigdig ang nakakaranas ng pagkabawas, na kalaunan ay magiging dahilan din para mamatay ang mga nilalang na umaasa sa mga ito. Dahil dito ay merong mga isinasagawang proyekto ang mga eksperto na naglalayong tulungan ng mga nilalang sa ating karagatan at kalusugan ng mga coral reefs na kahit pa hindi tuluyang maibabalik sa dati agad-agaran ay unti-unti naman nilang maaagapan. Number three, nakapangingilabot ng mga nilalang. Sigurado akong alam na ng lahat sa atin ng mga balyena na pinakamalaking nilalang na naninirahan sa kasalukuyan sa ating karagatan, kung kaya't sadyang nakalulungkot isipin na ang mga nilalang na ito ay unti-unti na ring pumapanaw at namamatay. Ngunit ayon sa mga eksperto ay sa bawat pagkamatay daw ng mga balyena ay milyong-milyong mga buhay naman ang kanilang natutulungan. Na talaga namang maipapakita sa nakuha ng videong ito sa kailaliman ng ating karagatan, kung saan ang bangkay ng isang balyena ay pinagpepiesta ng iba't ibang mga nilalang, kagaya ng pusit, isda, uod at mga pugita, na nagsisilbing kanilang pagkain sa sahig ng dagat. Sinasabing ang bawat bangkay ng mga balyena ay magsisilbing pagkain ng mga nilalang sa dagat sa loob ng isang daang taon, na nagpapakita lamang kung gaano karaming buhay ang kanilang mapapakain at masosustentuhan pagkatapos nilang mamatay. Number two, milyong-milyong pugad ng mga isda. Kung pamilyar ka na sa lugar ng Antarctica ay sigurado akong alam mo na na ang lugar na ito ang pinakamalamig na parte ng ating planeta. Pero alam mo ba na kahit pa sa katubigan dito na mas mababa pa ang temperatura sa yelo, ay posibleng magkaroon pa din ng mga nabubuhay na hayop? Ganito ang nadiskubre ng mga eksperto sa kailalim ng karagatan ng Antarctica, kung saan nila natuklasan ang anim na pung milyong tirahan ng mga ice fish na sobrang lumulobo daw ang populasyon sa lugar, dulot na limitado lamang ang mga nilalang na naninirahan dito kung kaya't wala silang nagiging kaagaw.
Dulot nakakaunti lamang ang mga mangingisda na nagdidesisyong manghuli sa katubigan ng Antarctica ay tila ba hindi man lang nagagalaw ang dami ng mga isda na kinakayang manirahan dito, kung kaya't malaya silang namumuhay at nakakapagparami. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nakuhanan ng isang submarine kung saan makikita na may nakasalubong silang isang halimaw sa ating karagatan na mapapansing may katawan na parang isang dambuhalang tao. Ngunit kaysa mga binti ay mga galamay na kagaya sa pugita ang mayroon sila na nagpapakita lamang ang kanilang kaibahan sa lahat. Hindi matukoy ng mga eksperto kung ano o kung totoo nga ba ito. At dahil sadyang madami pa tayong hindi natutuklasan sa ating karagatan, ay posibleng may mga bago pa tayong halimaw na madiskubre dito na mas nakakatakot pa kaysa rito. Number one, lumalangoy na alien. Sa lalim na pitong libong talampakan sa karagatan ng Afrika ay may natuklasan ng mga ekspertong isang nilalang na labis na lamang na gumulat sa kanila. Dulot na tila ba isa itong alien na lumalangoy-langoy sa katubigan na naging dahilan para maging mahirap siyang matukoy at maimbestigahan. May mga teorya ang mga eksperto na isa raw itong purple jellyfish na nagliliwanag sa madidilim na tubig ng ating karagatan, kung kaya't agad nating makikita kung gaano na lamang naiiba ang kanilang itsura at katawan. Ngunit dahil hindi pa sigurado kung ano nga ba talaga ito, ay patuloy pa rin pinagdedebatihan ng mga eksperto kung tunay nga bang purple jellyfish ito o kung ibang nilalang na hindi pa natutuklasan kahit kailan sa kasaysayan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi pa na pagdating sa usapang pangkaragatan ay sadyang madami pa tayong dapat na malaman. Ngunit dahil hindi pa sapat ang ating teknolohiya sa kasalukuyan, ay hindi pa natin kumpleto at tuluyang naiimbestigahan ang katubigan ng ating mundo. Kaya para sa'yo, alin sa mga natuklasang ito ang pinaka gumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.